Magandang araw na muli mga boss. Ang problema nitong sasakyan, kapag nagkambyo siya, ang lakas ng kalampag. Kaya ang ginawa ko, umilalim ako dyan. Tapos ginalaw ko itong makina. At nakita ko nga yung transmission support niya. Nako, wasak na. At kung makikita nyo yung transmission support, tinuturo ko.
Lakas ng kalog ah. Oh. Lakas oh. Hindi mo naramdaman to, ganito kalakas.
Ano, wala pakiramdam to. <laughs>
Ha?
Wala pakiramdam to eh.
Lakas eh oh.
Eh, yung kada maglilipat ka na ano, kambyo.
Pag maglilipat ka ng kambyo, ayan oh. Nabibigla siguro bitawan ng clutch nito.
Oo.
Ha?
Oo.
Lakas oh ng uga ng makina.
Parang maano ka, masadsad.
Ha? Yun, kaya nasisira siya agad. Pero matagal na to eh.
Oo.
Hindi pa to napalitan eh.
Matagal na ako sinasabihan ni Rian, nasa Amerika pa ako.
Narinig nyo, biglang binalik sa akin yung tanong ko. Matagal na daw yung sinabi sa akin. Samantala ngayon ko lang nalaman. Gawin ko na nga lang. Sa pagtanggal niyan mga boss, meron niyang bolt na number 19. Nakita niyo yung tinanggal ko, ayun ang una niyong tatanggalin. Tapos isunod niyo dyan yung bracket niya, ito. Nakita niyo naman, di ba? Meron niyang tatlong bolt na number 14. Luwagan niyo lang muna yon. Tapos dito sa gilid ng bracket, meron dyan number 19 na bolt. Tatanggalin niyo yan para bumitaw itong transmission support dito sa bracket niya. Hilahin mo na ngayon itong transmission support niya. Dahil nga sa sira na yung transmission support, kakasya yan pag hinila mo mga boss. At kung makikita mo, di ba, oh, sirang-sira talaga itong transmission support niya. Dahil sa maluwag na yan mga boss, pwede mo nang tanggalin yung isa pang bolt dito sa bracket niya. Ayan yung number 14, ginamitan ko ng socket wrench at saka extension. Nakatago yung isa na yan mga boss eh. Pero pag ilalagay mo na yung bolt, pwedeng nakalagay yung transmission support. Hinuli ko lang tanggalin kasi nga itong transmission support gagalaw-galaw. Kaya tinanggal ko muna yung support para mas madali ko matanggal itong bolt, di ba? Tapos isusunod ko na yung dalawang bolt na number 14 na hindi pa natatanggal. Ayan. Niluwagan ko lang muna kasi yan mga boss. Na kahit na may jack na nakalagay dito sa transmission, nanigurado pa rin ako. Baka biglang bumagsak eh. Ayan yung jack ko. Sigurista ako magtrabaho eh. O, tingnan nyo itong transmission support niya, di ba? Sirang-sira na eh. Bumitaw na siya eh. O, ito ngayon yung bago. Siyempre, ilalagay ko na yan. Baka mamaya mapanis pa yan. Kakatingin nyo eh. Lagay ko na yan mga boss ha. Sa paglagay niyan mga boss, madali lang naman. Babalik nyo lang siya sa dati niyang position, tapos iayos yung pagkakalapat, tapos pwede mo na ngayon ilagay itong bolt na number 19. Pag nilagay nyo yung bolt na number 19 mga boss, kapain nyo maigi yung butas niyan. Tapos yung thread niya, siguraduhin nyo na ipakapit nyo siya. Kasi kapag nalos thread yan, naku, ang laking problema. Araw-araw may lagutok yung sasakyan mo. Kaya minsan magtataka ka kung kailan ka nagpagawa. Nadagdagan yung lagutok eh.
Yun yung sa pagkakabit minsan ng mga bolt, hindi balance, kumbaga sa ano hindi lumapat paigi. Kaya ang resulta, imbis na nawala yung lagutok, lalo na dagdagan. Dito sa transmission support mga boss, dalawang bolt lang naman meron dyan, number 19. Dahil lumalaban na itong transmission support niya, dito sa bracket, gumamit ka ng screwdriver. Ayun ang gamitin mong panentro para ma-shoot mo sa thread itong number 14 na bolt. Yan ang ginagawa ko para makapamo yung butas niya. O, di ba? Huwag kayong mag-alala, hindi naman ganun kahirap. Pag nilagay mo na itong mga bolt niya dito sa bracket, syempre medyo kakapain mo lang yung thread niya para lumapat maigi itong mga bolt. Ayan, ibig ko sabihin, kaya ganun ang ginagawa ko. Ayun yung isang bolt na nilagay ko, yung may extension mga boss, doon nakatago yung isa eh. At dahil na ipakapit mo na itong mga bolt dito sa thread niya, o higpitan mo na yan gamit mo yung socket wrench na number 14. Tapos dito naman sa transmission support, gamit ka ng number 19 na socket wrench dyan. Siguraduhin nyo lang mga boss, maayos yung pagkakahigpit nyo sa mga bolt dito sa transmission support. Hindi naman kayo masyadong mahihirapan dyan dahil dadalawa lang naman yung bolt niyan. Ayan yung pangalawa sa gilid ng bracket ng transmission support mo. At dahil nga sa nagtanggal ka ng transmission support, kailangan talaga naka-jack yung transmission mo para hindi siya bumagsak. Kaya lang nakakaabala itong jack, kaya tatanggalin ko na yan. O pwede mo na ngayon higpitan yung mga bolt dito sa bracket niya. Number 14 yan mga boss ha. Gagamit ka ng socket wrench na number 14. Ayusin mo yung pagkakahigpit dyan para hindi ka makarinig ng mga lagutok, lagitik, o kahit na anumang kalampag. Dapat ganun. Huwag ka mag-iiwan ng maluwag na tornilyo. At dahil nga sa malalim yung isang bolt dyan, gagamit ka ng extension. Ayan yung pang-apat na bolt dito sa bracket niya. At pag okay din pagkakahigpit ng mga bolt dito sa bracket niya, o balikan mo yung mga bolt dito sa transmission support mo. Check mo siya ulit kung okay yung pagkakahigpit. Ganun lang naman yung paggawa eh. O hindi ka magkakamali pag ganun. At pag okay na lahat ng pagkakahigpit, uugain na natin itong transmission. Oh. Kita nyo, inuuga ko. O, wala na siyang galaw, di ba? Hindi na siya umuuga. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea at kung maaari, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!
Road test na tayo. Ayan. Hindi na siya umano, nahuhuli.
Hindi na. Okay na. Diyan ka na sa maraming lubak, ha?
<laughs> Oo nga, hindi, mas maganda kasi.
Oo.
Para sigurado tayo.